Ito, na-order ko na. Ito na guys. Uy. Karton. So hi guys, ito. Mag ano tayo? Tawag nun? Magbukas tayo ng parcel natin galing sa Lazada. In-order ko to noong ano, April two. So ito dumating na. April ten yata ngayon. So ito guys, buksan na natin kung ito talaga ang in-order natin galing Lazada. Ito. Parang ito yata kasi mabigat naman eh. Yan. So ito nga guys, six hundred fifty-eight. Ang halaga nito, six hundred fifty-eight. Sirain na natin. Ito na, ito yung gusto ko. Yung may pumuputok. Maganda kaya mag-deliver ang ano, ang Lazada. Kasi first time ko to eh. Dati kasi nag-order ako sa Shopee. Eh hindi ma-active yung Shopee ko. Hindi ako makapag-order kaya dito ako umorder sa Lazada. So ito, na-order ko na. Ito na guys. Uy. Karton. Ano kayang laman ito? Ito kaya yung in-order ko. Ito yata eh. Ito. E three. Submersible pump. Para sa aking mga koi fish. Buksan ko. Yan, tulak lang natin. Yan. Matulak lang pala eh. So ayan guys, ito na nga, dumating na. Tingnan natin kung yun nga ang nasa loob. Kasi marami kasi nagsasabi na scammer daw, maraming scammer. So marami, mayroon naman talaga pero hindi lahat. Ito, buksan natin sa loob. Ayaw buksan na. Saan bang dugtong nito? Alam ko ito ang dugtong eh. So, Sira lang ito eh. Ano ba yun? Ayun. Punit rin. So, tingnan natin guys. Charan! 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 Grabe pagkabalot nila guys. Oh. Cheap na cheap talaga. Sa Lazada. Ito na guys. Ito yung hose ng oxygen. Ito na yung submersible pump E three. So maganda guys kasi kompleto naman. Wala sa loob. Wala na oh. Pump. Submersible pump. E E three. Yan ang ginagamit ko kasi malakas kasi ito eh. Ito na guys. Ito na sa loob. Okay. Okay, buo pa. Okay. Okay, pumasok. Ayan. Na. Oops. Maling butas. Yan. Hmm, may parang ano pa. Ito lang. Tanggalin natin to. Para ma-shoot talaga siya. Yung tanggal. Kaya lang kasi ma-shoot to siya guys eh. Yan, natanggal na. Kailangan i-shoot yan dyan guys. Natin ito ilagay. Yan, tanggal. Yan, ma-shoot pa. Ma-shoot na. Yun. Tapos ito.
Yan na guys. Kumpleto ang parcel. Kaya thank you sa anong pangalan yung inorderan ko. Ito yun oh, may pangalan yata dito yun eh. Sti Ah, walang pangalan, hindi nakalagay. Hazel Pron Pra Pranmeda Malu Malubag Parcel. Hazel Pramida Malubag, may pangalan yata nito. Yan, dito. Luwag. Yan. So, thank you guys. Thank you for watching.